Yan mga kaGiGiL, gawa, gagawa po tayo ng mixture ng mayonnaise. Ano ba yun? Tsaka oyster sauce, tas toyo na may kalamansi, asukal. Ayan, tsaka mayonnaise. Mix lang po natin yan, no? So, ayan na, no? Meron tayong tokwa. Tsaka yung mixture natin. Piprituhin ko muna po yung ating mga tokwa. Fry muna natin saglit tong ating baboy, no? Sandali, sandali lang naman actually ang gagawin natin, ano yan? Tofu sisig. Lalagyan na natin itong mga baboy-baboy na konti, no? Para added uh, texture, kumbaga. Okay, mga kaGiGiL? Lagyan na po natin yung mixture natin, no? Ayan. Para mag-coat yan sa pork. Maglalagay tayong slurry, no? Para lumapot yan. Ayan, pag malapot na yung liquid natin, lagyan na natin yung tokwa natin. Ayan. Tapos, incorporate lang natin siya, no? Mix lang natin. Mula sa ilalim, mga kaGiGiL, ha? Mula sa ilalim, paibabaw. Ganyan, yan. Yan. Malapit na to, no? Lagyan na natin sibuyas natin, ano? Tsaka yung siling green. Yan, i-mix lang natin sibuyas tsaka siling green dyan, ano? Kung gusto niyo maglagay ng chili flakes, pwede rin naman. Para may touch ng anghang. Total, may sili na eh, hindi na kailangan. Tapos, pag-drizzle lang tayo ng half ng lemon, ano? Yan. Okay, tikman na po natin, ano? Mm. Oh my, napakasarap. Ang sarap mga kaGiGiL. Hmm. Try nyo to. Kain na tayo. Na mga kaGiGiL, ayan ang ating tofu sisig with pork at ang sinangag na masarap. Yan, kain na tayo mga kaGiGiL.